Magandang hapon.
May tanong nga pala kami tungkol sa korupsyon. Ito po.
Okay.
Paano nakaapekto ang korupsyon sa mga ahensya ng gobyerno at pampublikong serbisyo?
So, nakaapekta talaga ito. For example, kung yung corruption is nangyari sa mga mas matataas na opisina, kami dito sa nasa ibaba ng mga opisina like mga LGU is na yung imahe namin is nadadrag sa imahe ba. So, parang ang pagtingin ng mga tao na lahat ng opisina ng gobyerno or lahat ng ahensya ng gobyerno is involved sa corruption na kahit tayo wala tayong ginagawang corruption, but sa ngalan na part tayo ng government, part tayo sa opisina ng gobyerno or sa tayo bilang agency ng gobyerno, pagtingin ng mga tao is kami is involved din kami. So, kami is we are trying our best. Ginagawa namin yung makakaya talaga namin na para naman na mabago yung pagtingin ng mga tao dito sa opisina natin, lalo na dito sa barangay. Then with regards sa serbisyo naman is actually makikita naman talaga natin, no, na dahil sa corruption, meron talaga mga serbisyo sa gobyerno na hindi talaga na naibibigay lahat talaga. Like sa inyo, sa mga estudyante, nagkukulang pa rin yung mga classrooms kahit every year, taon-taon, yan na yung pinapakita na problema with regards sa edukasyon. So, mas dumarami na yung mga estudyante pero yung mga classrooms natin is hindi pa talaga na-add yung mga classrooms. Mas lalo pang dumadami ang mga estudyante, so mas lalo pang nagkukulang yung mga classrooms natin. So, yan, isang example lang talaga na makikita talaga natin na affected talaga yung serbisyo din kung merong corruption sa gobyerno.
Okay.
Maaari
Magawa upang mahinto?
Yung solusyon na maaari nating magawa, no? Like sa ngayon, malapit na yung election. Talaga, itong election talaga, ang election talaga is malaking bagay talaga sa isang bansa talaga. Lalo na tayo sa Pilipinas na we are a democratic country, demokrasya tayo dito. Actually, sa under sa konstitusyon natin, yung gobyerno talaga natin is yung mga tao talaga, yung may kapangyarihan talaga. Bumoboto lang tayo ng mga leaders natin, yung mga nagdadala ng gobyerno, para naman na mas ma-organize lang yung komunidad natin. But ultimately talaga, yung mga tao talaga yung may tamang kapangyarihan talaga sa ating bansa. So, dito sa eleksyon, dito natin ginagawa, tayong mga ordinaryong mga tao, dito natin ginagawa or pinapakita yung kapangyarihan natin sa ating bansa. Na yung boses natin talaga is siya yung mayroong eksaktong kapangyarihan talaga. So, dapat ang gagawin natin na mga botante is boboto tayo sa tamang mga leaders, tamang mga mamamahala sa ating gobyerno. Then, actually, hindi lang yung may karapatang bumoto o yung mga rehistradong botante ang dapat kasali or involved dito sa election proceedings natin or sa election na season natin. Dapat yung mga hindi pa makakaboto, like sa inyo, mga estudyante. Actually, malaking bagay talaga ang pwedeng magagawa ninyo. Kasi kahit hindi kayo nakaboboto, sa ngayon, kasi wala pa kayong 18 years old or hindi pa kayo rehistrado sa COMELEC, wala kayong karapatan, wala kayong right to vote, wala kayong karapatan bumoto, pero kasali kayo sa maapektahan or maaapektahan sa mga pangyayari sa ating bansa, sa mga epekto ng mga korupsyon. So, kayo, dapat mga estudyante is maging boses din kayo na kahit sa pamilya nyo lang or sa mga kapitbahay nyo, sabihin nyo na dapat bumoto kayo ng tama, pumili kayo ng tamang mga leaders natin, na tamang mga mamahala sa gobyerno natin. Kasi kawawa kaming mga hindi nakakapili, kawawa kaming hindi nakaboto kasi apektado kami kung sino yung pinipili nyo. So dapat ipapakita nyo sa kanila na hindi lang yung kanilang self-interest, hindi lang yung pansariling interest nila yung isipin na sa pagboto nila, but isipin din nila yung mga interest ng mga tao na kagaya ninyo, ng mga estudyante na kasali sa mahihirapan kung mas lalala talaga yung korupsyon. And lalo na din na kayong mga estudyante, kayong mga kabataan is kayo yung future ng ating community, ng ating bansa. So dapat Maipapakita ng mga may edad na, yung mga nakakuboto na, na sila yung magiging ehemplo or kami yung magiging ehemplo na kung paano yung buboto or pipili ng tamang mga mamamahala sa gobyerno. So, para naman, pagdating ng panahon na kayo na yung buboto is meron na kayong ehemplo na nakita na dapat talaga na pag-isipan ng maigi kung sino yung iboboto natin. Ganon. In your own little way, as students, bilang mga estudyante, malaking epekto talaga ang pwedeng magawa niyo. Ganon.
Salamat po. Magandang hapon, ma'am.
Magandang hapon po.
May tanong nga pala kami tungkol sa korupsyon. Ito yun. Paano nakakatulong ang mga modernong teknolohiya sa paglaban sa korupsyon sa Pilipinas?
Okay, ang teknolohiya karon kanang mao na siya number one nga makatabang tungod sa karon nga kanang sa pangan aning mga nanggawas nga mga gadget. Oh, lain-lain mga gadget karon ang mga nanggawas sa karon nga kuan. Unsa tawag aning kuan ay kaning generation. Karon nga generation sa lain-lain nga gadget karon nga nagawas, usa na siya nga makatabang sa atong teknolohiya dinhi sa ato sa Pilipinas.
Okay, ma'am. Thank you, ma'am. Salamat, ma'am.
Paminawa ko no, Inday.